Ayan guys, tingnan po ninyo, oh. Mini fan, air cooler. Nabili ko po yan sa Shopee. Malamig po siya. Ayan po, oh. Lalagyan po ng konting ano, tubig sa taas. Malakas po yung hangin niya, tsaka yung lamig niya, malakas po. Ayan, no, para tipid kuryente po. Akala mo, ano, nasusunog, umuusok, pero ano po yan? Labas po ng lamig yan. Hinihigop po yung tubig sa taas. Ayan, no, tapos nakasaksak siya. Ang gamit kong saksakan, charger po siya, Type C. Ayan, no. Ang lakas po niya, ayun, no. Kitang-kita po. Mura lang siya, ano lang siya, 300 plus lang po sa Shopee. Nabili ko yan kanina lang. Ayan po, oh. Ang ganda, oh. Ang lakas ng hangin niya, tsaka yung lamig niya, ayan, oh. Umuusok-usok, lamig po yan. Mayroon po siyang number 1, number 2, number 3 na lakas ng fan. Tapos po yung kanyang cooler, number 3 din po yung lakas niya. Ayan, oh. Tapos po, kung pipindutin po yung isa doon, iba-ibang kulay po yung lalabas sa kanyang, sa may taas po. Sa lagayan po ng tubig, makikita mo. Ayan, oh, ganda, no? Ang lakas niya, oh. Para, ano, tipid sa kuryente ba? Kaysa gagamit ka ng aircon, mahal ng kuryente. At least ito, ano, pwede nang pagtiyagaan. O, di ba? Ganyan-ganyan lang, oh. Ayan, kitang-kitang ebidensya, lakas ng ano, oh. Yung kanyang ano, lamig, yung hangin niya. Umuusok-usok pa. O, di ba? Ayan, pag ano, bili kayo sa Shopee, marami niyan. Naka-sale. O. Ayan. Kitang-kita ang ebidensya. Mausok, malamig, mahangin. Sana all. Okay, guys. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye na po. God bless po sa inyong lahat. Babu!